Ayun guys, tapos na. Ah, bale, babalik na natin yung mga upuan. Ayun, nakalatag na yun. Dito sa harapan na lang maya-maya ang kulang. Pattern na lang natin. Oh! Ano na, obra mo dyan? Tingala ko man kay wala ka doon, kayari kagali diri. Ba, nami magpa-aircon ba? Ang pasaway, ba't nandyan ka? Ano obra mo dyan? Ha? Ha? Ano obra mo dyan? Bakit tingala ko man na tulog-tulog ka dyan? Sarap talaga tulog mo dyan, ha? Napapa-aircon-aircon ka lang dyan, ha? Halika na na. Halika. Halika na, ba't nandyan ikaw? Tingala ko manyawan ko kasi gapay kasi dyan ka gali katambay. Yun guys, oh. Marunong talaga umanap ng higa. <laughs> Susi ang akon mingming. Susi. Susi! Hmm, halika na. Tara na, baba tayo. Tara na, baba ta. Halika na, baba na, baba. Baba na, baba. Ayaw mo na baba. Ayaw mo baba dyan. Ha? Tara na. Halika. Halika na. Hmm, social ka dyan, ha? Konti na lang. Okay, gapang-gapang guys. Yun, nabuhay na naman yung pan mo. Ano ganito? Bansag mo sa ligad man? Ah, si Boy Gapang. Puta na, dumduman ko liwat ang style nito. Si Boy Gapang. Ayun. Dugay na to ah. Sobra na sa katawig, no? Yun. Ang ginobra naman doon sa may yate. O, speedboat yun. Gumapang siya doon ngayon guys, oh. Gapang-gapang na naman siya ulit. Ayun. O, Ming, saan nga punta? Hmm, saan nga punta? Ha? Ah. Uh, hmm, dere ka. Dere ka. Ikat ka dyan. Bulig ka dyan. Ha? Bulig kayo sila dyan. Yan na. Hmm, ayun. Ah, halika. Ayun, oh. Ayun yung kapatid mo. Oh, wrestlingin mo. Yan. Wrestling kayo doon. Nandyan lang kayo. Ha? Nan, sige. Oh, dami. Ito na lang guys, oh, yung apat nila magkapatid, siya na lang na isa natira, oh. Pareho rin sila. Kasi dati yan, apat niyan sila. Ngayon, isa na rin yung natira. Yun ang alaga natin, malaki na, oh.
Ayan guys, uh, antabayan na lang natin, matatapos na lang yung gagawin natin. Nagbabalik na tayo ng mga upuan. Bali, matting lang ginawa natin yun guys, kaya hindi natin kaagad natapos kasi mayroon kaninang Mirage na kinabit nating seat cover. Ayun, konti na lang. Kinakabit na lang guys. Wala na tayong gagawin. Bukas na naman kasi nasira kasi yung motor natin kaya hindi tayo naka... Na-flat kasi yung kanina. Hindi natin na dala kanina. Kaya hindi tayo makapagpamili ngayon. Baka bukas na ng umaga. Okay guys, ha, magandang hapon na lang sa inyo kasi maulan-ulan na naman, no. Madumidilim na naman yung kalangitan ngayon. Parang nagbabadya na naman ang malakas na buhos ng ulan. Okay guys, see you tomorrow na naman tayo.